Good morning, everyone! Ang akala ng karamihan, lalo na sa aming mga kakilala at mga kapamilya, mayaman kami dito sa Maynila. Ito ang katotohanan. Ako ay nagtatrabaho lamang bilang katulong. At ito, ang bahay na ito, ayan, ang bahay na ito ay hindi sa amin. Kami lang ay nangungupahan. Kaya kailangan namin sa isang buwan makapag-ipon ng ibabayad namin sa rental. Uy, ang akala kasi ninyo na kami ay mayayaman. Tapos kung kayo ay manghihiram, marami na kayong masabi kung hindi kayo mapagbigyan. Mga kaibigan at mga kamag-anakan, kami ay nagtitiis rin dito sa Kamaynilaan, sa syudad ng Kamaynilaan. Pera ang lagi ipinaglalaban. Kahit may sakit ako, pasok ako ng pasok sa aking trabaho para lang mayroon kaming mapaggastos, mayroon kaming gamitin sa paggastos at makaipon ng mga rentals, pambayad sa mga billings. Kaya yun, mga guys, ang katotohanan dito sa syudad kung tayo ay nakatira. Kaya huwag kayong magtampo kung hindi naman kayo mapahiram dahil ang aming kita ay kung tutuusin, kulang pa sa amin. So, thank you for watching!